Kahulugan ng pulang ahas sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga pulang ahas ay maaaring magpakita ng matinding emosyon o mga nakatagong pagnanasa sa loob mo. Ang pulang kulay na sumasagisag sa pagsinta at galit ay sumasalamin sa mga damdaming pinipigilan mo o mga pagnanasa na hindi pa natutupad. Matagal nang naging makapangyarihang simbolo ang pulang ahas sa iba't ibang kultura sa buong mundo. Sa maraming paniniwala, ang mga ahas ay kumakatawan sa mga misteryosong nilalang at nagtataglay ng mga supernatural na kapangyarihan. Ang isang pulang ahas ay kumakatawan sa pagbabago, pagbabago o kahit na panganib sa konteksto ng panaginip. Ang pulang ahas ay may dalang simbolo ng panganib at banta. Sa isang panaginip, ang pagkakaroon ng isang pulang ahas ay maaaring magpahiwatig ng isang mapanganib na sitwasyon o isang malaking hamon. Ito ay nagpapahiwatig na mayroon isang bagay na kailangan mong obserbahan. Ang mga ahas sa pangkalahatan ay kumakatawan sa pagbabago at pagbabago. Ang isang ahas na naglalagas ng balat ay kumakatawan sa kakayahang mabuhay at umunlad. Samantalang ang isang pulang ahas ay maaaring makaapekto ng malaki sa buhay ng isang tao. Ito ay isang mahusay na oras upang baguhin ang mga lumang mindset, putulin ang masamang gawi o galugarin ang mga bagong pagkakataon. Ang kulay pula ay tumutukoy din sa pagnanasa at pagnanasa. Samantalang ang pulang ahas ay maaaring magpahiwatig ng lakas at malakas na kalooban. Ang panaginip na ito ay maaaring kumatawan sa panloob ng mga pagnanasa at pagnanasa na lumitaw sa loob ng isang tao. Samantalang sa ilang mga tradisyon, ang mga panaginip tungkol sa mga pulang ahas ay maaaring magpahiwatig ng mga problema sa kalusugan. Ang pulang kulay ay sumisimbolo sa dugo at maaaring magpahiwatig ng karamdaman o sakit na dapat mong malaman. Kung ang panaginip na ito ay paulit-ulit na dumating, ito na ang tamang oras para magsagawa ng masusing pagsusuri sa kalusugan. Ang mga panaginip tungkol sa mga pulang ahas ay maaari din magpahiwatig ng yugto ng pagbabago o paglaki sa iyong buhay. Tulad ng isang ahas na naglalagas ng balat nito, maaaring nakakaranas ka ng malaking pagbabago sa iyong pag-iisip o pag-uugali. Ang pulang ahas sa panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng emosyonal na lakas na kailangan mo upang malampasan ang yugtong ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng pulang ahas. Ang nakakita ng pulang ahas sa isang panaginip ay maaaring magkaroon ng maraming iba't ibang kahulugan. Sa pangkalahatan, ang pula ay isang senyales na mayroong isang mapanganib na sitwasyon sa paligid na kailangan mong malaman. Gayunpaman, ang interpretasyong ito ay maaari din nauugnay sa matinding emosyon o matinding pagnanasa. Mahalagang maunawaan ang konteksto at damdamin ng panaginip na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na pulang ahas. Kung hawak mo ang isang pulang ahas, ito ay maaaring sumagisag sa kontrol o kapangyarihan na mayroon ka sa totoong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring isang mensahe na maaari mong kontrolin ang mga sitwasyon o problema. Tandaan na ang interpretasyon ito ay subjective at maaaring mag-iba depende sa individual na karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pulang ahas na kumagat sa iyo. Kapag nanaginip ka na natuklaw ka ng isang pulang ahas, ito ay maaaring sumagisag sa labanan o pagkakasala na iyong dinaranas. Sa kabilang banda, kung nakagat ka ng pulang ahas sa iyong panaginip, ito ay tanda ng paparating na swerte o tagumpay. Ang pagbibigay pansin sa konteksto at sitwasyon sa panaginip na ito ay kinakailangan upang makakuha ng mas tumpak na pag-unawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng pulang ahas. Sa maraming kultura, ang panaginip tungkol sa pagpatay ng ahas ay kadalasang nauugnay sa pagtagumpayan ng isang hamon o pagkatalo sa isang kaaway. Katulad nito, ang pula ay madalas na nauugnay sa panganib, pagsinta at matinding emosyon. Kaya ang panaginip na pumatay ng isang pulang ahas ay maaaring sumagisag sa iyong kakayahan malampasan ang isang partikular na mapaghamon o emosyonal na sisingilin na sitwasyon sa iyong paggising. Maaari rin itong kumatawan sa iyong pagnanais na alisin ang iyong sarili sa mga negatibong kaisipan o pag-uugali na pumipigil sa iyo. Ang pagpatay sa isang pulang ahas sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa pag-alis o paglutas ng mga problema o hadlang na iyong kinakaharap. Ang panaginip na ito ay maaaring maging senyales na mayroon kang tapang at kakayahan na malampasan ang mga hadlang sa buhay. Ang larawang ito ay maaari ding tumukoy sa mga damdamin ng pagkakasala o pagsisisi sa mga nagawang aksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pulang ahas sa iyong bahay. Kung nanaginip ka tungkol sa isang pulang ahas sa iyong bahay, maaari itong magdulot ng takot at pagkabalisa. Ang interpretasyon ng panaginip na ito ay maaaring mag-iba depende sa konteksto at sitwasyon. Ito ay karaniwang sumasagisag sa isang pagsalakay o kaguluhan sa iyong buhay. Ang panaginip tungkol sa isang pulang ahas sa iyong bahay ay maaaring kumakatawan sa isang pakiramdam ng banta o problema sa iyong tahanan o personal na buhay.
Maaaring sinusubukan ng panaginip na sabihin sa iyo na harapin ang mga emosyon o sitwasyong ito na nagdudulot sa iyo ng takot o pagkabalisa. Bilang kahalili, ang mga ahas ay maaari ding kumatawan sa pagbabagong anyo at pagpapagaling upang ang panaginip ay maaaring maging tanda ng positibong pagbabagong darating sa iyo. Mahalagang pagnilayan ang iyong mga personal na karanasan at damdamin upang matukoy ang kahulugan ng pinaka-maaasahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pulang ahas sa kama. Ang panaginip tungkol sa isang pulang ahas sa kama ay maaaring kumatawan sa pagsinta, panganib o tukso. Ang pula ay nauugnay sa matinding emosyon tulad ng pag-ibig, galit at pagnanais. Ang kama ay maaaring sumagisag sa intimacy, vulnerability o relaxation. Sa makatuwid, ang pagkakita ng pulang ahas sa kama ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nahaharap sa isang sitwasyon kung saan ang iyong mga emosyon ay tumatakbo ng mataas at kailangan mong mag-ingat upang hindi masaktan. Ang isang pulang ahas sa kama ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay dumaan sa isang panahon ng pagbabago at kailangan mong iwaksi ang mga lumang pattern at paniniwala na pumipigil sa iyo. Kapag nakakita ka ng pulang ahas sa iyong kama o sa iyong silid, maaari itong sumagisag sa mga damdamin ng pagbabanta o takot sa mga personal na relasyon. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na sa tingin mo ay pinipigilan o hindi secure sa isang partikular na kapaligiran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pulang ahas sa hapagkainan. Ang panaginip tungkol sa isang pulang ahas na lumilitaw sa hapagkainan ay maaaring sumisimbolo sa salungatan o tensyon sa mga relasyon sa pamilya na kinasasangkutan ng pagkain at nutrisyon. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng kawalan ng timbang o stress sa iyong buhay, pamilya. Ang panaginip tungkol sa isang pulang ahas sa hapagkainan ay maaaring kumakatawan sa mga nakatagong takot, pagkabalisa o tensyon na nakatago sa ilalim ng ibabaw. Ang pula ay madalas na nauugnay sa panganib o babala, habang ang mga ahas ay maaaring sumisimbolo sa mga nakatagong pagbabanta o hindi kilalang mga salpok. Ang katotohanan na ang ahas ay nasa hapagkainan ay maaari din maging makabuluhan. Ang mga mesa ay kadalasan nauugnay sa mga social gathering o pagkain ng pamilya. Kaya ang panaginip na ito ay nauugnay sa mga tensyon o salungatan sa loob ng mga personal na relasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pulang ahas sa iyong katawan. Kung ang pulang ahas ay nasa itaas ng iyong katawan o sa iyong ulo, ang panaginip na ito ay kumakatawan sa emosyonal na pasanin o pag-iisip na iyong dinaranas. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales ng matinding emosyon ay patuloy na bumabagabag sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pulang ahas sa banyo. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang pulang ahas na lumitaw sa banyo, ito ay kumakatawan sa isang problema o isang kawalan ng timbang sa mga aspeto ng buhay na nauugnay sa kalinisan, kalusugan o nutrisyon. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na kailangan mong malampasan o ayusin ang mga problemang ito sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ang isang pulang ahas sa banyo ay nagpapahiwatig ng isang salungatan o issue sa privacy. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na ikaw ay nahaharap sa isang sitwasyon na nakakaapekto sa iyong kaginhawaan at privacy. Ang paghahanap ng tamang solusyon sa problemang ito at pagpapanatili ng balanse ay mahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghabol ng isang pulang ahas. Kapag nanaginip ka na hinabol ng isang pulang ahas, ito ay nagpapakita ng pressure o pagbabanta. Ang pulang ahas sa panaginip na ito ay maaaring sumagisag sa pagnanais na pagtagumpayan ang mga takot o mga problema na sumasagi sa iyo. Kung ang pulang ahas ay napakalaki, nangangahulugan ito na matinding problema. Kung nanaginip ka ng isang pulang ahas na humahabol sa iyo, maaaring ito ay sumisimbolo na ikaw ay tumatakas sa isang bagay na sa tingin mo ay mapanganib o nagbabanta sa iyong paggising. Maaaring nauugnay ito sa iyong trabaho, relasyon o personal na layunin. Ang pulang ahas ay maaaring kumatawan sa iyong pinipigilang galit o pagsalakay. Maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong harapin at harapin ang mga emosyong ito bago ka nila kainin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpaamo ng pulang ahas. Kung nanaginip ka tungkol sa pagpapaamo ng pulang ahas, susubukan mong kontrolin ang mga solidong hilig o hindi makontrol na mga pagnanasa. Ang pulang ahas sa panaginip na ito ay maaaring sumagisag sa iyong mga pagsisikap na makamit ang balanse at kontrol. Ang pagkakita ng isang maamo na pulang ahas sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa mga nakatagong takot o pagkabalisa na nagawa mong kontrolin. Ang katotohanan na ang ahas ay maamo ay maaaring magmungkahi na mayroon kang isang tiyak na antas ng kontrol sa mga emosyon o sitwasyong ito.